Alright. So ayan mga master, good morning po. Welcome back sa ating channel. Maraming salamat po sa lahat ng uh, subscribers natin dyan, sa mga bagong subscribers, sa lahat. Sa lahat ng sumusuporta rito sa channel natin. Thank you po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. Ayan, nandito na naman tayo sa ating channel. So babiyahe tayo pero super late na tayo. Mag-alas alas onse na ng umaga. So ang top up lang po natin is seventeen pesos. Kaya ang gagawin natin, hahanap na tayo ng double book. Okay, so tawagan muna natin yung ano, yung ating kliyente. Tapos alamin natin kung anong ipapadala niya, no. Papunta na tayo mga master. Alright, let's go, let's go. Punta na tayo. Ayan, unang ano, unang buena mano, kakapagas lang natin. Alright, so ang pipick upin natin ngayon is burger patty. Maliit lang, naka-plastic. So, sakto yan. Pwede pa natin partneran. And <laughs> take note po, ang ano natin ngayon, ang top up natin is seventeen pesos lang. So, kailangan natin makakuha ng dalawang booking papunta doon sa ating destinasyon para makaano tayo, kumita tayo kasi <laughs> kapag isa lang, negative agad tayo. So magpapa-negative na tayo ng medyo malaki-laki. Tapos tsaka tayo kukuha ng wallet mamaya-maya. So kukuha tayo ng double book na regular, kukuha tayo ng double booking na wallet kung makakakuha tayo. Alright. So ayan mga master, dito na tayo. Ay, apa. Sige. Ayan, buti naman nakabalot ng maayos. Okay mga master, frozen. So hanap tayo ng ano, isa pang booking. Meron na tayong double book, no? Sa halagang seventeen pesos, meron na tayong double book. Uy, nawala, huwag mo ika-cancel. So tawagan muna natin yung client natin para alam niya na papunta na tayo doon, no? Hello po. Hello po ma'am, sa Lalamove po ito ma'am. Ah, on the way na po ako ma'am. Papu- nandito na ako sa Pulang Lupa. Okay, ma'am, ano pong pipick upin natin?
Ah, okay, sige po. Naga Road po ang kayo, di ba? Tama po ba? Ah, oh, sige po ma'am, papunta na po ako. Oh. Ay, sana maging maganda ang biyahe natin ngayon. At maging maayos sana ang lahat at wala sanang aberya. Ayan. At syempre, ayan mga master. Ah, nandito na po tayo sa ating ano, sa ating, ito po yung nakamotor na ano, na kulay gray. Oh, nandito na po ako sa ano, sa tapat niya. <clears throat> Ayan. Ito. Oh, wala nga ako GCash, ma'am. Oo. Ano yung GCash ko eh? Suspend. Meron po, ma'am. Ayan. one, two, three. Ayan. Okay. Salamat po. Ginawa niyang two hundred forty-five yung ano, yung tawag nito. Ginawa niyang two hundred forty-five yung shipping natin. Thank you sa tip. Early tip of the day. Ah, sir, ano pa bang gagawin natin? Kundi idiretso na natin tong ano, ah, parcel natin, no? Bibilisan lang natin para ano, para matuwa sa atin yung client natin. Ito na naman tayo si bibilisan natin para matuwa. Tapos pag kamukat-mukatan eh, bababa na naman yung rating natin. <laughs> Masyado tayo mabilis, ano eh, binababaan yung ratings natin. Pansin ko lang, no? O si Lalamove may gawa nun. Baka sinasabi ni Lalamove dapat matagal. <laughs> Ah, three hundred, sorry, three hundred eighty pala ang kikitain natin. So yung ano natin, yung seventeen pesos natin, kumita pa ng three hundred eighty. Pero pag negative tayo dyan ng ano, ng mga forty pesos sigurado ako. Okay lang kasi kukuha naman tayo ng ano eh, ng wallet. Mamaya-maya. Okay, let's go. Tirahin na natin to mga master. O, ganun lang po ang mga technique mga master. Kapag ikaw ay wala nang top up, i-maximize mo na yung huling patak ng ano mo, top up mo. Tapos tsaka ka kumuha ng ano, ng uh, credit wallet para ma-maximize mo yung ano, yung top up mo. Hello po ma'am, sa Lalamove po ito ma'am. Ma'am, nandito na po ako sa street nyo eh. Hindi ko lang makita yung fifty-one. Teka. Saan po ka? fifty-one D M C Street, tama po ba to? Okay, okay po.
Ano lang ma'am? Ah, one hundred thirty-two lang po. So, punta na tayo sa susunod nating ano mga master. Next drop off. Okay, so negative na tayo nito mga master. Okay. So diretso na tayo sa Antipolo mga master, no? Para sa another drop off. And after natin ito, tsaka tayo kukuha ng ano, ng mga wallet. So pwede naman tayo kumuha na ng wallet, no, ngayon kasi negative na tayo eh. So kuha tayo ng credit wallet. Ayan, nandito na po tayo sa C six. Papunta na tayong ano, ah, Cainta, Antipolo, tsaka Taytay. Ah, Taytay, Cainta, Antipolo. Ayan yung ruta natin ngayon. Mamadaliin lang natin to para makarating agad tayo dun sa ating drop off. Tapos maghanap na tayo ng pabalik pero credit wallet. Yun ang hahanapin natin. Pero kung wala talaga, obligado akong mag, ano, mag top up. Pero sana makakuha agad tayo ng ano, ng wallet. Kahit mga halagang one hundred lang, pwede na yun. I-maximize na ulit natin. So bilisan lang natin tong ano natin, delivery, para matuwa sa atin yung client natin. Para bigyan tayo ng mataas na rating. So ayan mga master, nandito na tayo. Ay, nakapag-deliver na rin pala ako dito last time. Nakapag-deliver na rin pala tayo dito last time. So ayan mga master, malapit na tayo sa ating drop off. Si Kevin po ba dito nakatira? Ah, meron po siyang ano, padala. Wala na po, wala na po. Bayad na po ito. Alright. So ayun mga master, kun ano na, success ang ating ano. Pero syempre, ang kukunin natin booking is yung ano, ah, credit wallet kasi wala na tayong top up, no? Mga master, no choice, no? Magta-top up tayo. Wala akong makuhang credit wallet dito eh. So top up tayo, one hundred lang sa GCash para meron tayong makuhang booking dito sa Antipolo. Ang hirap kumuha ng booking talaga dito. <laughs> Ayan, meron tayong booking nakuha. Super long ride to mga master. Papuntang Cavite City. <laughs> Grabe, natsambahan natin. Two, last two seconds na na-pick up pa natin, no. So tingnan na natin kung ano, kung ano tong pipick upin natin. Mukhang malayo-layo. Ah, three point seven kilometers papuntang Angono. Okay, so tirahin na natin to mga master. Ayan, so chat na natin tapos tawagan natin para sigurado. Alright, alright. So tirahin na natin to mga master. Ayos sumagot. Ito po, super long ride. Ngayon lang tayo ulit kukuha ng booking na ganito. Super long ride again, si Soloista. Ang fare lang natin is two hundred ninety-three lang. Sobrang ano, siguro naka ano to, naka low ano, low, tawag nito, low demand. Kasi ano na eh, alas dose na eh. O, pag mga ganitong oras kasi, kahit malalayo yung biyahe, naka low demand na yung mga booking. Hello po. Hello po ma'am, magandang araw po. Sa Lalamove po ito ma'am. Opo, pa, on the way na po ako ma'am para pick upin yung parcel. Ano pong ipapadeliver nila ma'am? Ah, kasya naman po kaya ma'am sa ano? Ay, teka. Sige po ma'am. Ah, kasya naman po kaya ma'am sa lalam, sa Lalabag? Ah, okay. Ah, sige ma'am. Pa-secure na lang ma'am nung ano, baka mabasag po ah. Pa, kung meron siyang pwedeng paglagyan. Ah, sige po ma'am. Ah, sige po, sige po. Papunta na po ako dyan ma'am. Okay, okay po. Okay. So, ayan. Ang i-deliver natin is figurine. Kasya naman daw sa Lalabag at nakabalot naman. Yun lang, talagang eto maselan to mga master figurine eh. Baka mabasag. Mahirap nito. Ang baba na nga ng fare. Mababasag pa. Agoy talaga. Pero ingatan natin syempre. Ah, kailangan doble yung pag-iingat natin dito. Pero syempre, sasabayan pa rin natin to. Okay, so update ko na lang kayo mga master kapag nandun na tayo sa ating ano, sa ating pick up point. Hello, hello po ma'am, nasa Block one Lot forty-eight na po ako. Okay. Oo nga eh. Galit sa akin oh. Pati tayo.
So ayan, update ko na lang kayo mamaya mga master kapag nakachamba tayo ulit. Hanap pa tayo ng isa pa. Nasa ano tayo eh, kasulok-sulukan ng Angono Rizal. Grabe, ngayon lang ulit ako nakadaan. So ayan mga master, hanapan natin ang ano, hanapan natin ang kasabay itong ano natin, booking natin kasi ang layo nito. fifty plus kilometers, no? Papuntang ano, papuntang Cavite City. So kailangan makakuha tayo ng kasabay nito kasi pag di tayo nakakuha ng kasabay, talo tayo. Meron tayong booking papuntang Parañaque to, sakto. Saktong sakto. Kaso lang ang layo, seven kilometers ang ano, ang ang ano natin, ang pick up. Pero pwede na. Okay, so ayan mga master, tirahin na natin to. Ay grabe, layo nito. seven kilometers away sa pick up natin. Eh, no choice kasi long ride din naman eh. So tirahin na natin to mga master. Ayan oh. Second time around ko dito sa ano na to, sa kalsada na to ng Angono. Grabe, nakakatakot dito. Oh, tingnan mo, dire-diretso lang oh. Ganda, di ba? Sir, ang ano natin, ang pick up natin is tambucho ng motor. Ayan, nandito lang siya sa may ano, waiting shed daw, nag-aantay. Hello. Ayan. Okay, sige.
Kuya, pag na-receive na ni ano,
Pwede bang tawagan na natin para i- i-bayad? Tawagan ko na.
yan naman ay kompleto.
Jacqueline, no? Eto.
Opo, oo.
Tawagan ko na lang siya. Para sabihin ko ano.
Baka ako kasi hindi ako bayaran eh.
Yun nga eh, mahirap naman kasi kung babalik pa rin ako dito. Papunta pa akong Cavite City.
Ako, papunta.
Ayun, nagre-ring. Ha? Ay, baka sumabit eh. Teka lang. Yun, pwede, pwede, pwede. Titape ko na lang. Mali pa yata pagkakatali ko. <laughs> Mahirap talaga yung hindi sanay ano. Hindi sanay sa mga ganitong... Okay, let's go, let's go. Tira na tayo mga master. So ayan mga master. Uh, dala-dala na natin ang ano natin. Ang dalawang parcel papuntang Cavite City at papuntang ano, papuntang Parañaque. Uy.
Alright. Ayan mga master, papunta na tayong ano, Parañaque para i-drop off ditong dala-dala nating tambucho. Yes. Ah, sige, wala. Wala akong panukli. Wala ka bang exact? Okay na, sige, salamat. Ayun, oh, exact amount. Ah, grabe. So ayan mga master. Salamat sa tip. Okay. So ayan mga master, let's go. So punta na tayo sa ano, sa Cavite City. Pero kukuha pa rin tayo ng ano dito, ng booking. Baka sakali makachamba pa tayo dito ng isa pa. Panggasolina. So may tip tayo ngayon. Ayan, salamat sa tip. Kaka-drop off lang natin ng ano, ng ating parcel dito sa may ano, sa airport. So babalik tayo ng Las Piñas, tapos diyan tayo maghanap ng booking papuntang Cavite City ulit. Okay. Ayan, papunta na po tayo sa Cavite Peninsula. Ayan, Cavite City. So, kaya ko po nasabing peninsula. Peninsula naman talaga ang Cavite. Cavite City kasi ano to eh, walang ibang daanan mga master. Ito ang dinadaanan natin, ito rin yung, ito yung entrance, ito rin yung exit na sa Cavite City. Walang ibang daan. <laughs> Maliban dito. Kaya itong lugar na to, hindi, hindi siya ano eh, hindi siya matraffic. Kasi ang dumadaan lang talaga dito, it's either yung mga taga doon sa mismong Cavite City, at saka yung palabas, or kung may sasadyain ka lang. So hindi talaga siya tagusan, hindi kagaya ng ibang mga lugar kaya sobrang traffic. Kasi ano eh, daanan ng mga iba't ibang lugar papunta sa iba't ibang lugar. Itong Cavite Peninsula or Cavite City, wala, ano lang to. It's either pupunta ka kasi may kailangan ka or uuwi ka. Ganun lang. So ayan, malapit na po tayo sa ating drop off mga master. Mga ilang kilometro na lang ba? Checkin natin. Check it out. So itong booking po natin is two hundred ninety-three pesos ang ano, ang amount. Grabe, galing pa ng ano to, galing pa ng Angono itong parcel natin. Malapit-lapit na tayo.
four, four point eight, ano na lang, four point eight kilometers na lang. Dito na po tayo sa ating drop off. At De La Cruz. Uy. F De La Cruz. Tambing F. Teka lang po ha. Dito, tatawag. Hindi, teka lang. Laruan to eh. Kay Mark Martinez. Kanto Toys. Ano ba to? Ah, tawagan ko na lang para ano. Dito po ba si ano? Si Sige lang po. Ah. Ano lang boss? two hundred ninety-three. Ayan. Teka. Shit eh. Teka lang ah. Sir ah, tingnan ko natin. Okay to? Ah, sige. Salamat boss. Ayun. Cemetery pala dito, no? So, residential. Ah, okay. <coughs> So, ngayon, susubok tayo kumuha ng credit wallet, no? Wallet dito sa ano? Dito sa Cavite City kung meron tayo machichambahan kasi sa totoo lang napakahirap talaga kumuha ng booking dito sa ano, Cavite City. Hirap na hirap ako dito. One time lang ako nakachamba rito eh, yung gitara papuntang ano, papuntang San Pedro. Yun lang, yun lang natatandaan kong ano na pick up natin dito. After nun, kapag nagde-deliver na tayo dito, wala na, stroll na tayo pabalik. So ngayon, titingnan pa rin natin kung meron tayong makukuhang ano, makukuhang booking. Subok lang tayo mga master. Ayun oh, may Lalamove din dito. Lalamove! Sila yata yung mga taga rito mismo eh. So in short, matataas ang rating niyan kasi dito-dito lang sila eh. So hanap pa tayo mga master ng booking. Habang tayo ay nag-i-stroll, no? Open natin yung app natin. Hindi na tayo pwedeng kumuha ng ano eh. Ito, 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 Bacoor. Ito, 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 pwede ito. Teka lang, tingnan natin ha. Two compo. Okay, wag yan. Kanina pa yung booking na yan, walang kumukuha niyan eh. Bakit kaya ganun? Nawala tapos bumalik, ibig sabihin, inayawan. So, tayo, sige, ano lang tayo? Hanap lang tayo ng ano, booking. Ah, credit wallet ang ating hahanapin. <coughs> Makita niyo na ang kalsada rito sa ano, Cavite. Ang luwag, walang traffic. Yan ang advantage ng peninsula, no? Kasi talagang sila-sila lang yun nandoon. <laughs> Tapos, kumbaga ang biyahe, papasok lang at palabas, pero yun, pag pumasok ka, ibig sabihin nun, pauwi ka na. Pag palabas ka, trabaho lang, no? Ganun lang. Kaya ano, hindi traffic dito. Kahit gantong oras, oh, wala eh. So ito lang yung kilala kong eskwelahan dito, San Sebastian College. San Sebastian, Cavite. Walang traffic. So magta-traffic lang dito, banda roon naman sa may Rosario, Cavite, kasi crossing na yun eh. Yung mga galing ng Tagaytay, galing ng Naic, galing dito, pabalik ng Naic, yun. Doon na magtitipon-tipon sa Rosario. Kaya sobrang traffic na sa Rosario. Alright, so sana makachamba tayo. Pag wala tayo nakuha, alam na this mga master. <laughs> Uuwi na tayo. Kasi ano, wala na tayong top up. Kailangan natin makakuha ng credit wallet. Yun ang magiging ano natin, top up eh. Alright. So ayan mga master. Ah, nakapag-decide na ako na papahinga na muna tayo. Okay na yon. Total half day lang naman talaga tayo ngayong araw na to. So uwi na. At okay naman yung biyahe natin, no? Dalawang pasada lang. Apat na booking mga master. Pero okay na. Masasabi natin okay na. Nakuha na natin yung panggasolina natin. Yung top up naman natin is ano naman eh. Nag-top up lang tayo ng one hundred pero <laughs> naubos din agad natin. So yun. Panalo pa rin naman yung biyahe natin mga master. May sobra pa rin naman, no? Meron pa rin tayo may tatabi. So bawi na lang tayo bukas. Ayan, okay na yan, half day. At least di na masama yung nine hundred pesos mo pag half day. Ah, i-less pa natin yung gasolina. Sabihin natin. O sabihin na natin two hundred na lang yung gasolina. O may seven hundred plus yung top up. Di ba? E babawiin natin bukas yung top up. So meron pa rin tayo six hundred seventy plus. O, pasok pa din sa ano, sa minimum. <laughs> Okay na yun mga master, at least ilang oras lang naman natin binahe, no? Anong oras ba? Alas kwatro. Hmm, alas kwatro. eleven. twelve. O, limang oras lang. Tama ba? Tama. So sa limang oras, kumita na tayo ng uh, gross natin nine hundred, nine hundred pesos. Tapos ang neto natin eh six hundred seventy something. six hundred seventy-eight. So panalo pa rin mga master, no? Sa half day. Para lang tayo nag, ano, nag-stroll papuntang Angono at papuntang Cavite City. So bukas biyahe tayo, agahan natin ng konti siguro. Tapos ano, ayan. Ah, tsaka na tayo mag-isip ng kung ano. Bukas na lang tayo bumawi mga master. Alright, so yun lang po mga master. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama nyo rito sa biyahe natin. At maraming salamat sa mga sumama at naki, ano, naki-update dito sa ating ride ngayon. Episode eighty-six na tayo mga master sa ating Lalamove serye, at nalalapit na po ang pagtatapos ng ating season one dito sa Lalamove serye. So ayan po. Sana magkita-kita pa rin tayo sa susunod na episode natin, no? Sa season natin, sa season two ng ating ano, Lalamove serye. So yun lang, hanggang dito na lang muna. At ako po ay taos puso nagpapasalamat sa lahat ng ating mga uh, subscribers dyan sa walang sawang pagsuporta nyo rito sa channel natin. Thank you po. At mabuhay kayong lahat. God bless. Kita kits tomorrow or next day. Bye-bye.